Nagtataka ako kung bakit gusto agad umalis ni Sean. Eh halos kakarating niya lang dito.
Gusto ko na po umuwi.
Ha? Bakit naman? Kakadating mo lang kahapon ah.
Eh, kailan po ba aalis yung mga tao dun sa kwarto ko?
Naku, hindi alis sa mga yun. Dito mga nakatira yun. Bakit? Ano bang problema mo? Hmm.
Eh, si Tito Mars po kasi.
Anong grade mo na?
Grade seven na po ako.
Ah, grade seven. thirteen, grade seven. Eh di tuli ka na.
Opo.
Oh. Kailan ka pa nagpatuli?
Yung ano po ako, ten years old.
Ah, three years ka ng tuli. Okay. Mga gaano ka ano yan, kahaba yan? Pag mga ano, mga ganito, mga ganito, ganito, o ganito lang. Uy, ito, ito naman, tinatan tinatanong lang naman kita. Tsaka tayo-tayo lang naman. Tsaka ano ka ba, wala namang mali siya yun kasi. Para mo na akong tito, para mo na akong pamilya kasi, di ba? Dito na rin ako nakatira. Gano'n nga, mga ganito, ganito, o ganito. Ayaw mo sumagot. Siguro mga ganito yan kasi di ka sumasagot yung mga ganyan. Mga five inches. Eh di sigurado nagjajakol ka na niya.
Mm.
No. Ayun na. O, oh, yan. No. Kung hindi pa, gusto mo turuan kita. Gusto mo? Tara, wala namang tao dito ngayon. Tsaka tulog na rin naman sila eh. Ano? Tara. Gusto mo? Turuan kita? Tara. Game? Tara, dali. Tara na.
Tulog na po ako.
Hindi, ano ka ba? Laro muna tayo. Ito, wala pa nga. Oh, hindi dito.
Kailangan ko na po matulog, may pa.
hindi, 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 okay lang.
Baka po mapagalitan ako, matutulog na po.
Hindi, dito, dito ka muna.
Hindi matutulog. Eh kasi si Tito Mars nagtatanong kung nagjajakol ako.
Ha? Ano? Sigurado ka? Sinabi niya yon?
Opo, kakalinis ko ng tenga.
Tapos meron akong
Hoy! Kapal ang mukha mo! Ha?
Ano ba? Ano, ano, ano ba? Ano yun? Ano yun? Ano? Ano ba yun? Ano ba yun?
Nagulat ako nung narinig ko yung asawa ko na sumisigaw. So akala ko kung ano nangyayari sa kanya, kaya napatakbo agad ako.
Kapal ang mukha mo! Ha?
Ano ba yun?
Bakit mo minamolestya anak ko? Baboy mo!
Bakit? Ano nangyari?
Napakababoy nito!
Wala akong ginagawa! Ano ba yun?
Minamolestya anak ko! Minamolestya anak ko! Tinatanong ko, nagtatakol gago ka ba?
Pinagtatanong ko lang ganon?
B F F! Ano ba? Ano ba? Ano ba?
Ha?
Ano ba nangyari?
Putang ina mo! Hayop ka!
Hindi!
Papatayin kita, putang ina mo!
Be!
Ano ba nangyari?
Be, hindi ko alam!
Uy, ano ba sinabi mo?
Uy, gago ka!
Hindi ko alam! Ano ba yun?
Ano nangyari?
Be, hindi ko alam!
Oh, anong ano?
Ano ba yun? Hindi ko alam, be! Ano ba?
Gago ka, ano ba yun?
Hindi ko...
Ano nga sabihin mo na?
Hindi ko alam, gag...
Ado mo.
Putang ina mo! Hayop ka! Papatayin kita, putang ina mo!
Ano nangyari, asawa? Ano nangyari? Uy!
Putang ina mo!
Huwag mo ano yan. Ano nangyari? Ano ba nangyari?
Tinatanong ko kung nagjajakol yung anak ko!
Sino anak? Si Sean?
Oo! Napakakapal na mukha niya!
Sean?
Kinapkap ka namin dito! Putang ina mo!
Asawa.
Ano nga sabihin mo na agad?
Tinanong lang naman. Tinanong ko lang naman si... Tinanong ko...
Lumab lumabas ka na
Sin, ano ba?
Tinanong ko...
kaya? Lab lumabas
Gagi, wait lang kasi.
Tinanong...
Hindi!
Pakinggan muna
Tinanong...
Hindi!
natin.
Hindi!
Doon ka,
Hindi mo pa
Hindi!
doon na lang tayo.
narinig.
Huwag, huwag tayo dito.
Hindi! Tito Mars, sa akin, alis ka muna.
Hindi mo pa naririnig. Teka lang.
Ang sakit!
Alis, hindi, alis ka muna, Tito Mars.
Ano ba? Ano ba?
Gaganyan yung anak ko!
Sawa, sawa, sawa. Tama na, tama na, tama na. Sawa, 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 sawa.
Palayasin mo dito!
Chill ka lang. Hinga ka muna. Ako na bahala.
Papatayin ko yan pag di mo pinalayas dito!
Ay. Tama na, tama na. Tama na.
Ang dami-dami mong anay dito!
Tama na.
Yung anak ko pa!
Tama na, tama na, tama na. Hinga ka muna, hinga muna. Ako nakakausap ako na. Ha, tama na. Tama na.
Palayasin mo dito yan!
Oo nga, sige lang. Tama na, tama na. Ako nakakausap dito. Sean, dito ka nga. Sa mama, mami, mahaliga dito. Matatago ka dyan. Dito ka. Anong sabi sa'yo ni Mars? Anong tanong sa'yo?
Nagtatanong.
Tinatanong ko nagjajakol, putang ina!
Dito ka nga. Sa mama, mami mo. Hindi yung parang natutuwa ka pa sa nangyayari.
Palayasin mo dito yan!
Labas ka muna, labas ka
Putang
Teka lang,
muna.
ina mo, sumasalo ka ba ng bala?
teka lang. Hindi
Wala, ano yung...
Ha? Anong mas nga dyan? Mas
Wala.
Hindi, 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 wag na.
Bakit, B F F?
Wala.
Napakakapal na mukha mo! Tinanggap ka namin dito, tapos ganyan gagawin mo sa
Pa!
Ako na, ako na,
Hindi, Tito Mars!
anak ko?
ako na.
Ha?
Wait lang, Lorenz, pakinggan mo muna. Teka lang.
Pambigyan mo ako ng time mag-explain.
Sa saka na natin anin.
Bakit ba? Ako na, ako na, ako na, ako na. Ako na kakausap din ako.
Palayasin mo dito yan!
Ito ang pinakaunang beses na nakita kong galit na galit yung asawa ko. Sobrang nagulat ako kasi ngayon ko lang nakita yung gantong side niya at nakita ko kung gaano niyang kamahal si Sean, ang anak namin. At bilang asawa niya, hindi ako papayag na masaktan siya. Hindi ako papayag na maagrabyado siya or what. Kaya ang ginawa ko, ako na mismo ang sumugod kay Mars. Mars, ano ba?
Tito Mars, labas ka muna.
Putang ina.
Hindi ako.
Putang ina, ano ba nangyayari ha? Putang ina nyo.
Teka lang.
Pre, wait lang.
Hindi.
Naguguluhan ako. Umalis kayo lahat dito, please.
Hindi ko rin alam.
Sabihin mo sa akin. Sabihin mo, ano nangyayari? Ha? Anong sinasabi sa akin ni Pam na si Sean daw gusto mo ulit? Anong...
Uy, hindi! <laughs> Wala.
Ano?
Walang ganun. Tinatanong ko lang kasi Sean kung nagjakol na siya kasi tinatanong ko siya kasi gusto ko,
Bakit mo tinatanong yung ganung bagay?
Huwag na,
Hindi
alam niya.
ayaw mo na.
Alam niya yung mga bagay-bagay, pero walang mali siya yun. Bata yun eh. Bakit ko pagpapa- pagmamalisyahan yun, di ba? Merck, kilala mo naman ako, hindi naman ako ganun.
Bakit mo kailangan itanong sa bata yon? Bakit mo kailangan itanong sa bata yon?
Tinatanong ko kasi gusto ko maging matured siya. Gusto ko alam niya yung mga ganong klaseng bagay dahil mahalaga yan ngayon, Merck.
Ha? Putang ina.
Mahalaga yan yung ibang mga bata, ganyang edad, nagkakaanak yan, di ba?
Be!
Wala silang social reproductive na pag-aaral na mga ganyan.
Baka naman mis, ah, na, mali lang yung pagkakakwento ni Sean.
Tinatanong ko lang naman yun eh. Di ba? Tsaka bakit naniniwala agad si Pam?
Mars, Mars.
Hindi niya malaki hiningi yung side ko, di ba?
Kalmahan mo, kalmahan mo lang.
Hindi niya malaki hiningi. <laughs>
Hinawakan ka ba? Ha?
Hindi po.
Huwag kang didikit sa kahit sinong mga ano dyan. Huwag kang magtitiwala. Pag mga ganyan sasabihin mo agad sa akin, ha? Huwag kang matatakot magsabi.
Anong nangyari?
Be, ano, di ba?
Nung gabing yon, di ba naglalaro, naglalaro kayo nun, di ba?
Be, oo.
Naalimpungatan ako, wala naman masamang ano doon, intensyon.
Di ba? Wala naman talaga. Nagsi-C O D lang naman kami nun eh. Ganun lang yun.
Pero bakit mo tinanong kung nagjajakol si Sean?
Dahil nga gusto ko malaman niya yung mga ganong klaseng bagay. Gusto ko, alam niya yung mga ganong klaseng bagay.
Bakit?
Maging matured na siya, di ba? Kasi maraming bata ngayon yung nakakabuntis agad. Merck, alam mo yan. Alam mo yan, kita mo si Pam, single mom, di ba? Alam mo yan. Alam na alam mo yan, ikaw single dad ka.
Huwag mo idadamay dito yung pagiging single mom ni Pam. Ayokong mababanggit siya dito.
Di ba?
At di
Alam mo
Baka
ako single
yan.
concern lang siya.
dad kasi meron akong pamilya. Be, anong nangyari?
Baka naman kasi ano lang.
Sa'yo ako maniniwala.
Huwag ka na sasabihin mo agad sa mami mo, ha? Huwag kang matatakot magsabi sa akin, okay?
Okay.
Be, sabihin mo yung totoo.
Wala naman, wala naman problema kung ganun yun eh. Baka mali lang yung pagkakasabi ni Sean. Ano pagsasa-, pagkakasabi ni Sean, ba't naging ganun agad reaction ni Pam?
Gusto raw siyang joke rin ni Pa... Ni...
<laughs> Wala akong sinabing ganon.
Walang ganun, wala akong narinig na ganun.
Wala akong sinabing ganon,
Parang ano
Sigurado ka?
Merck.
kayo?
Wala.
Sigurado ako.
Kakausapin ko si Pam.
Bakit di nyo reviewin kaya yung C C T V?
Wala akong sinabing ganon.
Kaya nga, saan, ano ba sinabi mo, Tito Mars?
Wala akong sinabing ganon, be.
Paano ba pagkasabi mo?
Diba? Tinatanong ko lang.
Pero bakit mo naman kasi gano-, gaganunin yung bata? Alam mong minor yung gagan-, ang tatanungin mo ng ganun.
Hindi, baka nagtanong lang siya.
Gusto ko lang na...
Sawa, kinausap ko si Mars. Sin sinabi rin ni Be, baka daw na misinterpret lang ni Sean, pero hindi, na, hindi naman daw ganun yung... Kasi si Be, tsak!
Huwag mong gawing ano yun niya. Bakit mo tatanungin kung nagjajakol yung anak ko? Ano? Gusto mo makita yung titi na ito? Wala ba siyang sariling titi?
Sawa,
Bakit kailangan pa makita yung titi na ito?
pakinggan mo kasi muna ako. Ayan, hirap sa'yo, di ka na naman nakikinig sa akin.
Yan ang hirap sa'yo. Hindi mo ako pinakikinggan. Ako ang asawa mo.
Kaya nga, makinig ka nga muna sa akin. Ang sinasabi ko nga kasi, baka nga mamaya na misinterpret lang ni Sean kung ano yung sinabi ni Mars.
Eh, eh.
O, ito. Be, ikaw magpaliwanag.
Ano ba?
Paliwanag mo nga dito. Anong nangyari? Anong bakit nasabi ni Mars yun? Sige, paliwanag mo dito.
Siyempre, di magtitinay yun!
Eto nga si Be, oh.
Putang ina, bakit doon ka naniniwala? Anak mo to!
Baby, ano ba yan? Ano, lalo mong pinapagulo na naman yung sitwasyon.
Ano ba sinabi mo, Sean?
Eto nga, hindi naman si Mars to. Si Mars ba yan? Si Be yan, oh.
Ano ba sinabi mo?
Bandang huli kami pa yung mali.
Hindi ka mali. Sabi ko, huminahon ka muna saglit.
Eh, parang ganun yung pinapalabas mo sa akin ngayon eh.
Be, sabihin mo nga, tumahimik ka muna. Be, sabi mo ang nangyari.
Wala naman ako narinig na gano'n na na jajakulin ka niya. Wala naman ako narinig na gano'n eh. Naalimpangatan nga ako nun eh.
O M G, bilang isang Disney princess, hindi ko kayang i-handle yung mga gantong sitwasyon. Feeling ko magkaka-anxiety ako dito. Fuck you all.
Dapat kasi hindi ka na nagtatanong ng mga ganun, Tito Mars. Hindi din talaga yon.
Naiintindihan ko, alam ko, may pagkakamali ako, alam ko, na misunderstood lang ng bata. Pero alam mo naman, di ba? Alam ko, gusto ko lang naman siyang i-open sa mga ganong klaseng bagay. Walang mali siya yun, Lorenz. Walang mali siya yun. Di ba? Walang mali siya yan. Hindi lang ako nabigyan ng oras mag-explain kay Pam, kaya bigla siyang sumugo dito ng ganon-ganon na lang.
Eh, pero, pero yun nga, sa, tulad ng sabi ni Nicole, kusa rin naman kasi yan eh. Malalaman at malalaman din naman talaga ng si Sean yung pagdating ng araw.
Alam ko, alam ko, alam ko naman yun eh. Tangina. Ang gago.
Baka hindi naman intention ni Tito Mars in a bad way, in a bad way.
Hindi talaga. Hindi talaga.
Kaya nga eh.
Ay, kilala niyo naman ako, hindi naman ako ganun, di ba?
Kaya sabi ko, ano, pakinggan muna si Tito Mars. Baka lang nabigla lang si Pam.
Ano ba nangyari nun nung, araw, nung gabing yun? Pinilit ka ba? Hinawakan ka ba niya?
Ano, pinilit niya po ako pero hindi niya po ako hinawakan.
O yun naman pala eh. Wala naman palang masamang intention, B F F eh.
Walang masama.
Hindi, ganito na lang, asawa. Ah, uh, magpahinahon muna tayo tapos mag...
Ano ba?
Paalisin mo dito yan, hihinaon ako.
Wait nga lang, ayan na naman tayo eh. Naiintindihan ko yung galit mo kung saan ka nanggagaling. Pero sa akin kasi, hindi kasi pwede magpapadala ka sa mga galit.
Sakit?
Una sa lahat, pag galit kasi tayo, nakapagdesisyon tayo ng hindi maganda, nakapagsalita, nakapagsalita tayo ng hindi maganda. Kaya hanggat maaari, huwag tayo magdesisyon ng galit. So, huminahon ka na muna. Si Mars, pakalmahin din muna natin. Pagkalma na lahat, mag-usap-usap tayo, mag-meeting tayo. Kung mapagdesisyon na aalis si Mars, walang problema sa akin, wala akong pake.
Putang inang yan. Magmi-meeting pa.
Asawa, kaya nga eh, para nga malaman natin yung totoo. Kasi hindi ko naman sinasabing sinungaling si Sean, pero baka mamaya, iba yung dating sa kanya. Kung aalis man siya, nasabi niya yung totoo, kaysa baka mamaya naniwala tayo sa hindi totoo, tayo pa yung mapahamak sa dulo. Ayun nga yung point ko eh. Kung aalis siya, kung mamaya, umalis, paalisin natin, walang problema. Kung gusto mo, umalis ka pare, oh, go! Para sa akin kasi, hindi ka dapat gumagawa ng desisyon lalo na kapag galit ka. Dahil pag galit ka, wala kang desisyon na magagawa. Pag galit ka, makapagsalita ka ng mga bagay na hindi magaganda, na hindi mo naman babawi. At lalo na pag galit ka, huwag ka dapat magdidesisyon. Kasi doon ka makakagawa ng isang desisyon na padalos-dalos ka na pwedeng ikamali. Hindi siya sinasabi kong sinungaling si Sean. Pero ako kasi sa sarili ko, ayoko nagdidesisyon na galit ako eh. Kaya ang ginawa ko, kinausap ko yung asawa ko, ang sabi ko, huminga muna siya, tapos saka kami mag-usap. Walang problema.
Ayan dapat tinanong niya, oh. Hindi etong bata, minor de edad.
Okay na nga. Kaya nga huminahon ka nga muna.
Kalma ka na lang.
Huminahon ka nga. Diba, mahina, huminahon ka muna. Huminahon ka na muna.
Daddy.
Huminahon ka muna, okay?
Ano ba pagkakasabi mo sa mama mo?
Ah.
Ako bahala, okay?
Ano ba sabi mo? Ba't naging ganyan yung reaction ng mama mo?
Ayoko, hindi ko kaya tanggapin.
Lahat ng sinabi niya, sinabi ko rin.
Yung anak ko.
Ako nang bahala, huwag ka na umiyak, okay? Okay?
Wait lang, punta ko lang yung
Okay. Huwag umiyak.
Diyos ko. Anong oras na?
Huwag ka na umiyak, okay?
Ano na? Hindi ko alam kung maganda yung intention mo, Mars, na sinabi mo yun kay Sean. Pero sa akin, ano't ano pa man, mali pa rin na tanungin mo ng ganon ang menor de edad. Akala ko ba brainy ka? Bakit hindi mo naisip yung mga ganon-ganon? Yan tayo eh. Mahilig ka pala sa bagets. Ano bang tawag sa ganon? Di ba pedophile? Ano? Masakit ba ang sampal ni B F F? Well, well. Beastie.
Wala naman talaga ako masamang intensyon dun kay Sean. Kasi alam ko, bata pa siya, thirteen years old. Alam ko sa sarili ko na menor de edad yan. Tsaka hindi ako ganun yung tipong bakla. Oo, siguro ganun yung tingin nyo sa amin. Akala ninyo, gusto-gusto namin yung mga lalaki. Akala nyo, ganid na ganid kami sa tite, isubo, burat, tamod. Pero hindi, di ba? Sinabi ko lang naman yun kasi gusto kong malaman ni Sean sa murang edad yung mga ganong klaseng bagay. Kasi yung ganyang klaseng bagay, yung reproductive health dito sa atin sa Pilipinas, hindi masyadong napag-uusapan yan eh. Kaya kita ninyo, ang daming teenage pregnancies, di ba? Hindi nila alam kung paano magkaroon ng family planning. Gusto kong malaman ni Sean yung mga ganong klaseng bagay nang sa ganon, hindi siya magaya sa tatay niya. Hindi siya magaya sa tatay niya na nakabuntis agad. Kita mo si Pam, di ba? Naging single mom. Alam niya yan kung gaano kahirap yan. Buti nga dumating si Merck, sinalo siya eh. Hindi lang siya, pati yung anak niya. Kaya sa lahat ng taong nag-aakalang minamanyo ko si Sean, na may gusto akong gawin sa kanya, na gusto ko siyang abasuhin, hindi totoo yan. Walang problema sa akin. Alam niyo kung anong problema? Kayo, yung mga utak ninyo. Masyado kayong madumi mag-isip porkit bakla, akala ninyo ganun agad. Hindi ganyan.
Tinanggap kita dito. Pinapasok kita dito sa loob ng bahay ko kahit labag sa kalooban ko. Tapos, ganyan ang igaganti mo sa amin? Tandaan mo, Mars. Minor de edad yung kausap mo. Pwede kitang ipakulong at wala yung piyansa. At sisiguraduhin ko sa'yo na hindi ka makakalabas. Kantiin mo na ako. Wag lang yung mga anak ko.
Hindi ko kayang makitang umiiyak yung asawa ko dahil sa ibang tao. Lalong-lalo na dahil lang sa'yo, Mars. Mars, ito lang yung masasabi ko sa'yo. Hindi ko makakalimutan itong ginawa mo.
Bakit mo minolestya yung anak namin ni Pam? Hindi ko pwedeng sabihin na bakit yung anak pa namin eh, dahil mali yan sa kahit kaninong tao. Hindi mo dapat ginagawa yan, Mars. Muntik ka na kanina sa asawa ko, buti dumating ako. Binigyan kita ng pangalawang pagkakataon, pero bakit ito yung pinakita mo? Hinayaan kong ipakita mo sa lahat ng tao yung good side na sinasabi mo, Mars. Pero bakit ngayon humantong tayo sa ganito? Anong klase kang tao? Wala ka ba talagang delikadesa? Nasa ibang bahay ka? Anak na may-ari ng bahay yung batang kinakausap mo, tapos ganan yung sasabihin mo? Hindi ko alam kung hindi ka ba talaga nag-iisip o talagang wala ka talagang isip. Mars, hindi ko kayang palampasin to. Pasensya ka na. Kung yung una na palampas ko, hindi na sa pangalawang to.